Be, pahingi nga ng isang kiss. <laughs> Bebe, paabot nga nun.
Ito?
Hindi, ayun o.
Ito?
Hindi, ayun o.
Ito?
Hindi, ayun o.
Ito?
Yan, yan! <laughs>
Ano ba masarap dito?
Ewan ko.
Parang lahat na natikman ko na eh. Ito na lang kaya. Hello? It's me.
Be, anong babaunin natin sa field trip?
Oh. Dapat yung mamahalin para marami tayong friends.
Ah, tara, hanap tayo.
Para makakain sila.
Saan ba dito yung ano?
Ito, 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 ito. Plain.
Pangmayaman?
Plain.
Hindi naman yan pangmayaman eh.
Hindi yan pang mayaman, plain nga eh.
Saan ba?
Ito, Ritz. Ano ba, parang marilang. Ayoko ng ganyan. Ah, ito. Luxury. <laughs> Pangmayaman.
Be, sad ka ba?
Hindi. Happy.
Maganda ka ba?
Oo.
Hmm? Yun ang akala mo. Hey, you will buy a knife?
No, I will buy a gun.
Hmm? Oy, be, nangangati ka na naman.
Oh.
Maligo ka kasi. Ay! Hala, ang likot mo kasi. Isasambong kita. Eh, be, saan ka umasa sa algebra?
Ah. Sa bonus.
Eh, anong grade mo?
555.
Wow, master na talaga kita.
Be, ang ganda ko, no?
What the fuck? Are you kidding me?